Okay. P V C board para sa hanging cabinet natin, oh, doon sa ibabaw. So maganda-gandang vlog na naman to. P V C board na tingnan natin, no? Oh, yan, binaligtad natin, no, para pakita yung tatak. So nabili natin sa, ano ba pangalan ng company na yun? Basta ito. <laughs> Rigid Premium P V C board, no? So ano, before bumibili din ako ng ganito, pero itong nakita ko, ah, quality sa murang halaga, no? Meron silang dalawang klaseng ano eh, P V C board. Itong premium at saka yung standard. Itong standard sobrang mura. Meron din ako dito sa ilalim, kaya lang na-, napailalim eh, hindi natin matignan. Yung density lang naman pinagkaiba. Ito mas matigas to, mas siksik. Itong isa, standard, hindi gaano siksik, pero ah, pang carpentry na rin. Tsaka walang ganito yata yan na nakalagay na premium. Ito mas matigas, mas mabigat. Yung mga ginagamit natin noon, ah, mas premium to, no? Okay natin. Ah, okay, meron pa na ito sila, ano eh. Uy, muntik kapin muna. Meron pa natin sila, may laminate na, tsaka yung ano, multilayer kung tawagin. No? O, sige, tingnan natin. Bago ang lahat, layout muna tayo, no, dito. Ah, alam nyo ba na uh, mas maganda na built-in na lang ang cabinet kaysa bilhin mo ng buo tapos ikabit mo. Kasi madalas hindi pantay ang pader. <laughs> Lalo na to, no. So, importante na ano, obserbahan muna natin yung pader na to. Pero hula ko dito pantay kasi yung mga gumawa na ito hindi rin pinulido, kaya hula ko hindi ang pantay. Kaya mas maganda na i-built-in natin. Gamit tayo ng laser, tapos layout ng lapis, tsaka level bar, kung ano man, no. Tapos obserbahan natin muna kung saan yung baliko, no. Malamang yan, baliko talaga yan. Okay? Ayan, ginuhit-guhitan na natin. Ay, dapat yung ibabaw din ginuhitan eh. Eto, yan pinaka-level. Tapos inobserbahan yung pader at lumalabas na, ito na nga sinasabi sa hula. Ay, ito, may guhit kami dito. Kita ba? Ayan, yung lapis na yun. Ayan, o. Ito. Lapis na yung guhit pababa. Pagdating dito, maluwag na. Saan ba? Yan. Pero doon sa taas, Magkadikit. Tapos doon, pantay, maswerte. Hindi na namin ginuhitan. Yan lang talaga eh, laki. Lagpas pa naman ng three fourth. Tapos itong pader na to, hindi lang kita. Pero medyo may ambok din sa palitada. Ngayon, kaya ako na pagdesisyonan na built-in kasi nga alam ko hindi pantay yung pader, no? Pag sinalpak mo yung modular, magkakaproblema ka sa ano, salpakan. Kasi nga, alon, ay gaya na ito, siwang. Ito, kaya natin matakpan yan. Pero pag modular, pahirapan na matakpan. At saka, magkaka... Ito, may ambok to, di ba? Magkakabengkong. Hindi mo maisalpak ng ayos talaga ang modular kapag alon-alon ng pader. Lalo na pag malaki, pag ganyan ang diferensya. Nako. Yan. So, yan. Sundan na lang natin laser. Tapos, pag-isipang mabuti kung paano may kakabit yung built-in cabinet mo. No? Maraming diskarte, pero ito, base tayo sa kung anong sitwasyon ng pader natin. No? Pag-isipan muna natin ta. Marami naman paraan. Gawa tayo ng pasamano. Kakatingin kasi natin yung ano, P V C board ng isang pahaba. Sukatin natin yung ano, pinakamalaking sukat niya. Ito thirty, di ba? Ito, ito yung pasamano ko isa eh. Ito, natabasan na natin ito eh. Tapos tinapat na lang natin laser. thirty-one. Hanggang paano, paikot. thirty. Dito, huy! Hindi ka kita dyan. O, ito, kagaya na ito. twenty-nine. Ito yung dito. Yan, ito na. thirty-one. O, tapos ito, thirty-one point five. O, tapos mag-allowance na lang tayo. thirty-one point five, di ba, pinakamalaki. Allowance ka pa mga five millimeters, o zero point five centimeters. Di ter-, maximum muna thirty-two. Kasi ito ipaplantilya natin para sumabay sa alon ng pader. Ha? O, thirty-two. Okay. Ah, napag-isipan na. So, etong bengkong, itong baliko, sinapian na lang namin. Tapos maglalagay tayong siding dito na nakabase na sa level. Ah, ganun sa kabila, wala namang kaso, level naman. So, tatapan na lang natin yung siding din. Unahin natin yung mga patayo bago yung ano, pang ilalim tsaka pang ibabaw. Ah, pag-isipan lang mabuti kung saan yung pamakuan. Kagaya nito, nagpitik uli kami. Oh. Dito yung plywood sa ilalim kasi hindi ka naman pwede maglagay ng salo. Para mas matibay, naglagay na lang din kami ng ganito, pamakuan. Mag, ah, magbabaking pa naman kami dito eh. Kaya okay lang na may ganyan. Mas matibay pati yung kapit kasi oh, daming tornilyo. Tapos patong dito sa ibabaw yung plywood, sa ibabaw naman, ito ka sa ibabaw mag ano, mag barena, mag tornilyo. Dun sa ibabaw, since maliit, sa ibabaw na lang yung pamakuan, tapos dito ka magtornilyo sa ilalim ng Pasamano mo, no? Takip. Tapos naglagay din kami sa slab. Kasi lagyan natin ng maliit na cabinet din yan. Tsaka pamakuan din. Either mag-cabinet ka o hindi, kailangan mo ng pamakuan para matakpan yan. Madalas yan, hindi rin pantay ang slab. Gaya na ito. Ayun, may buntis dito konti eh. Ayun, kita nyo ba? Umangat doon. Hindi na ako nagkamali. O, takpan na lang din, no? Tsaka hindi namin sinasagad talaga yan kasi may discrepancy nga sa slab. Naiwan pa yung moldings. <laughs> May moldings, may kornisa sa gilid. Kaya hindi namin sinasagad yan. Kaya hindi naman din na maaabot. Ito, kailangan abot nyo pa rin ha. Mga one point eight meters. Yung sunod na pasamano. Dalawang ano to kasi, dalawang shelves. Kaya dalawa yung pamakuan yan. Kaya lang lumipas na isang araw. Yan, natapos <laughs> namin. Bukas ulit. Itong kabila, tapal na lang natin diretso yung siding. Kaya mas simple din eh. Mm, may konting bako, pero kaya na yan ng ano, siding. Tingin ko. Ito lang naging problema talaga. Ngayon, paano natin madidiskartehan tong hindi pantay? Tingnan natin bukas. Ha? Huh. Maglalagay pa nga dapat sana ako isa pang shelves dito para lang matakpan yung pagkabalik ko eh. Para hindi halata. Mag ano na lang dito, cabinet uli na maliit. Pero hindi magiging balanse. Kaya wag na lang. Tingnan natin kung ano magagawa natin bukas na. Balik ulit tayo dito bukas. Tapos bukas pala, ipaplantilya natin lahat yan. Yung siding, dalawang ano to, hati ito, hatiin pa natin sa gitna. Siding, paplantilya natin sa pader kasi hindi rin naman ito pantay. Tapos yung kabila, plantilya din natin. Panoorin niyo bukas kung paano yung plantilya. Tapos yung ibabaw, plantilya din natin. Kung alam niyo yung plantilya, no? So bukas, pakita natin. Yan. Okay, bukas ulit.